Guys, magandang araw sa inyo. Guys, share ko lang sa inyo, may i-share lang ako na tips. Ito ay second hand tire na binili ko, surplus. Surplus pero imported, surplus Japan. Ngayon ko nga lang nalaman na pati pala yung mga gulong, may surplus Japan na rin tayo. Share ako ng kung paano, mga tips, paano bumili ng second hand na tire o yung surplus nga na gulong. Dahil madalas ako guys bumili ng mga surplus na gulong. Kung maalala nyo dun sa L300 natin, bumili din ako doon ng surplus na gulong. Pero mag-ingat tayo sa pagbili ng surplus na gulong. At saka hanggat maaari, ito ay pinakang last choice nyo na kung talagang wala pang short pa sa budget pangbili ng bagong tire, di bakit hindi? Kaysa naman na tiisin natin yung gulong na alam na nating kalbo na, pudpud na, eh gagamitin pa natin. Kaya ngayon, mas maganda na yung surplus na okay pa naman kaysa dun sa pagtitiisan natin, alam naman natin na palitin na. Ito guys ay Dunlop brand. Ito. Yung bago nito, makuha mo siya na 4,000 plus pataas. Between 4,000 hanggang 5,000 kasi branded. Ito, nakuha ko lang siya ng 900. Spare tire ko lang to guys kasi kagaya ng senior ko nung nakaraan, yung bagong gulong ko, Alliance brand, is halos 60% pa lang siya. Tinamaan dito na butas gutter sa sidewall, which is hindi na natin pwedeng ipa-repair pag ganon. Ngayon, ito guys, nabili ko. Mapapansin nyo guys, okay pa. Bali, nagamit ko na to guys. Medyo ilang buwan na rin to nagamit ko. Ito nga, kaya tinanggal ko uli kasi na-flat ako kahapon. Overnight, nakita ko na lang dito sa parking, flat na. Ito, may screw. Pwede pang ipavulcanize kung dito yung tama. Wag lang dito sa sidewall. Ngayon, isi-share ko sa inyo paano ba bumili ng mga second hand na tire. Ano ba yung mga dapat natin tandaan pag bibili tayo ng mga second hand na gulong? Unang-una, syempre, ito, yung manufacturer's date niya. Titingnan natin bago tayo mag-proceed dun sa iba pang detalye. Manufacturer's date niya ito, 13th week of year 2022. Ibig sabihin, 3 years old pa lang siya ngayon. Pwede pa naman gamitin. At least below 5 years old pag mga second hand tire. Pero depende pa rin sa tread.
Ngayon, ito yung manufacturer's date niya kung kailan siya ginawa. Remember guys, yung gulong natin kahit hindi ginagamit, kung 5 years old above na siya, mayroon na siyang safety na concern. Kasi dapat yung tire is lalong-lalo na kung naka-stock siya dun sa mga maiinit na lugar kahit bago siya. Kaya makikita niyo sa mga Facebook, mayroong binebenta dyan na less price pero brand new yung tires. Pero yung manufacturer's date niya, doon nagkakaroon ng problema dahil ilang taon na siyang nagawa pero hindi pa siya nabebenta. Kaya mas less siya yung price niya. Ngayon, ito yung manufacturer's date niya. Nakita niyo naman, 3 years old siya, okay na yan. Pwede pa yan kung sa spare tire, at least magamit mo siya ng isang taon pataas. 1 to 2 years pwede pang gamitin. Depende dun sa tread. Next guys, titingnan natin yung tread. Okay pa ba? At least kita nyo naman to, okay pa naman. Paano nyo malalaman na okay pa yung tread? Hindi porke malalim pa dito, hindi porke malalim pa dito, okay na yon. Mayroon tayong titingnan guys. Eto. Mapapansin nyo tong mas mababaw na bukol na to. Mayroon siyang palinya dito. Ito yung kung tawagin niya is tread wear indicator. Lahat ng gulong mayroong ganito. Kasi pag susukatin mo yung tread ng gulong para malaman mo siya kung okay pa, dito mo siya susukatin. Sa ibabaw nito, ipapatong mo dito yung caliper gauge. Hindi dito, sa lalim na to. Ngayon, pag wala kayong makita na ganito, tread wear indicator, ibig sabihin baka na-regroove na yan. Yung inuka na nila, madalas ginagawa dito sa Pilipinas para masabi na okay pa yung tread niya. Pinapalalim nila ito guys. Wala na yung tread wear niya, hindi mo na makita, malalim na yung uka niya, akala mo maganda pa. Pero kung titingnan mo naman na maigi, hindi pa rin perfect yung pagkaka-regroove nila, makita mo na yung imperfection niya, kaya maging mapanuri kayo doon. Ngayon, pag wala kayong makitang tread wear indicator, pass na doon, wag nyo nang kunin yon. Ibig sabihin, nahit niya na yung pinaka minimum niya na tread depth na dapat palitin na siya. Paano nyo ba malaman yung makita yung tread wear indicator? Ito guys, mapapansin nyo dito, no? Ayan, may arrow yan sa gilid dito. Titingnan natin tong Yokohama brand ko. Ito, makita nyo, meron siya. Ito yung tread wear indicator niya, hindi ko makita sa inyo. Hanap pa tayo dito ha. Ito, meron siya uli.
Ito yung tread wear indicator niya, hindi pa rin makita. Bago pa kasi ito guys, ito yung kasamahan nung pinagpalitan ko na tinamaan nung sa sidewall yun nasira. Ibig sabihin guys, ibig ko lang sabihin lahat ng gulong mayroong tread wear indicator. Itong araw na to nakatutok yan dun sa tread wear indicator para ituro niya na andun yun. Ngayon, balik tayo dito. Pag wala, nakita nyo to guys, tapos wala na to, X na yon, wag nyo nang bilhin. Kasi ibig sabihin nun, niregroove na lang yon. Tapos ito pala guys, no, bago mapanuri din kayo dito, may nakita ko dati sa TikTok na tinatapalan din nila to. Tinatapalan nila ng goma yan para papalitan nila ng mas bata o yung mas early na manufacturer's date para magmukhang bago pa rin siya. Ngayon, okay na tayo dito sa tread wear indicator. Halimbawa may ganito, titingnan nyo yung lalim. At least guys, kita nyo naman yan, no? O, ito, yung tread wear indicator niya, malalim pa. Halos, ano pa to, 3 to 4 mm pa, estimate ko. 3 mm. Ganyan. Magagamit pa to kahit mga isang taon, kung isang taon pataas, kung daily driven lang naman yung sasakyan nyo. Pero pag pang grab, kagaya nito, isang taon eh, palitin na rin to. Which is sulit na siya sa 900. Kumpara mo dun sa brand new na 4 to 6,000 yung price. Tapos guys, wag nyo rin titingnan. Makakalimutan dito sa kabilang ano, sa likodang bahagi niya. Ayan. Tapos, yung tread niya guys, yung pagkakapudpod, pantay ba? Baka naman dito makapal, malalim, pero dito naman sa gilid, kabila niya, is pudpud na. Wag niyo nang kukunin yung guys dahil yon ibig sabihin, nagkaroon ng problema yung sa wheel alignment o kaya imbalancing. Magkakaproblema din kayo nun sa driving. Dun sa ano nyo, sa vehicle handling nyo. Pwedeng magkaroon ng kabig kasi hindi pantay yung gulong. Dapat pantay palagi guys. Mapapansin nyo, no? Pantay ang pagkakaano. Ayan, di ba? O, ikot natin. Ayan, no? Ito ipaparepair ko ngayon. O, di ba pantay siya? Next is, pag okay na lahat doon, ito guys, pag bibilihin nyo, natural, wala pa naman yung mags. Titingnan nyo yung ilalim kasi dito hindi mo mahalata yung repair dito. Pero pag nakita mo dito sa loob ng tire, tingnan mo kung madami ng mga repair doon. Lalong-lalo na dito sa parting sidewall niya. Kasi baka naman okay naman lahat to, yung pala tadtad na rin ang vulcanize sa loob. Wala namang problema kung quality naman pagkaka-vulcanize niya, pero mas maganda walang vulcanize. Kasi second hand na nga, di ba? Surplus na nga, tapos puro repair pa. Eh, yung safety niya, safety concern palagi ang alalahanin natin.
Ayun lang guys, na-share ko lang to sa inyo dun sa mga bibili ng mga second hand or surplus. Pero guys, hindi para i-encourage kayo na surplus ang bilihin nyo. Ito dun siya mga short budget lang, nakagaya ko, na short ako ng budget. Eh, why not na bumili kayo ng surplus na okay naman. Ayun lang guys, na-share ko lang. Bye bye. Guys, pa like and subscribe na lang sa YouTube channel natin. At nagpapasalamat ako sa patuloy na pagsubaybay nyo. Bagamat bihira ako makapag-upgrade, makapag-upload sa YouTube channel natin. Guys, pahabol pala, pag bibili kayo ng surplus, siyempre yung branded na rin. Para at least kilala na, mayroon na silang credibility dun sa tire nila. Hindi ko pinopromote yung Dunlop, madaming brand ng tire na reliable pa rin. Kaya wag na kayong kukuha ng mga hindi naman kilala na brand, tapos surplus pa, di ba? Ayun na, bye bye.